Loob ng SMX Convention Center. So, ito yung lalakarin mo, ganito kalawak ang lalakarin mo para matunghayan mga iba't ibang klaseng mga manok.
Sa ating variety show.
Guys, kung makikita nyo, yung magagandang mga pullets na to ay pangpa-premyo lang sa raffle.
Ayan.
So, ito nga yung magagandang mga manok pampapremyo pa.
Ayan, and of course,
Ano pa kaya yung mga kanilang available na mga for sale? So, tara, libutin natin ang lugar para makita natin kung ano-ano pa yung mga iba't ibang klaseng manok at kung sino ang mga nag-aalaga dito. So, tara! Okay, ang unang stop natin ay yung 5K Game Farm. So, yung kanilang mga alaga, Sweater Gilmore. May mga Goldom, ating 8,000. Pare-parehas yung mga prices nila, 8,000 pesos. So, makakapagpili talaga kayo naman ng mga manok na gusto nyo. Maganda din pala yung advantage na yung mga stalls nyo, mayroon na palang mga price na makikita. Kasi, para nakikita niyo yung price, 'di ba? Kumbaga, hindi na kayo mahihiyang magtanong kasi nandyan naman na yung price. So, libot ulit tayo. Nandito tayo kay Sir Calvin Randall at kay Sir School 1 na stall. So, ito yung mga manok nila. Saglit lang naikot to, tapos babalikan natin sila para magtanong ng kanilang mga prices. So, kumbaga ito ay kung mayroon ng price, bibigay ko sa inyo. Kung wala pa, itatanong ko para malaman nyo. Kung di ko man mabigay ngayon yung mga prices ng mga manok, mga sa susunod na mga vlogs, okay? Guys, nandito naman tayo sa Ada Game Farm. Dala nilang bloodline, Pure Lemon, tig 10K yung broodstock nila at saka 5K yung mga pullets. So next naman, okay, next naman yung Paradise Game Farm ni Sir Calvin Randall. Ito yung kanilang mga manok na ang gagaling kasi yung kanilang tabi ng kanilang stall, mayroon kayong makikita ng mga achievements ng mga manok nila or yung kanilang mismong farm, yung kanilang mga achievements. So, ang gandang panoorin ng mga manok nila at saka ang gandang basahin ng mga details ng kanilang mga championship. At ang katabi ni Sir Randall na stall ay yung kay stall ni Mayor School Juan. So ito yung kanilang mga manok din na nagsisigandahan, nagpopogian at syempre katabi nito ang kanilang mga achievements. Okay guys, ito naman ang ating next stop, ang Luzon National Endorser. May dala silang mga two-way cross, mayroon silang Gilmore and Roundhead, meron silang pumpkin at saka mga two-way. So, ang kanilang mga prices ay meron silang tig 5K na pullet hen. Meron din silang mga tig 25K and 45K doon sa pares nila. So, at meron din silang tig 35,000 na trio, yung Golden Boy tsaka sweater nila na trio. Next naman ay ang Triple Dragon Game Farm na mayroon dalang bloodline na Straight Kelso, Yellow-Legged Hatch, Golden Boy Sweater, tapos Kelso, at saka yung kanilang mga prices syempre, nagre-range from 4,000 to 6,000 yung kanilang pullet at saka 8,000 and 6,000 naman doon sa kanilang mga stag.
At ganito kagaganda, kapopogi ang kanilang mga alagang mga manok. Ang daming tumitingin guys dito sa mga panahon na to kasi naman talaga ang gaganda ng kanilang mga dalang mga manok. Maiengganyo ka talagang magtagal pag ganito yung mga laman ng stalls eh. Guys pala, bukod sa mga manok na available dito, mayroon din mga accessories para sa mga manok at saka yung mga pang-training na mga kailangan ng mga manok. At saka syempre, yung mga souvenirs na pwede nyong mabili dito at ang mga tare, ang mga leg band, ring band, wing band, kung ano-ano pa mga band para sa mga alaga nating manok is available din dito sa FIESTAG. So, next stop naman tayo. Next stop na sana pero wait lang ha. Tingnan ko na muna ulit yung kanilang mga manok dito sa Luzon National Endorser kasi napakaganda at saka sarap basahin yung kanilang mga achievements oh. So guys, eto na nga. Mag-stay muna tayo ng konting panahon dito sa Luzon National Endorser kasi nagagandahan talaga ako at napopogian sa kanilang mga dalang mga manok. O, diba? Gaganda nila. At ngayon, ang nakikita nyo ay pares ng RLJ Game Farm. So, ang kanilang dalang bloodline, Blue Leg, Gilmore, Gray, at saka 5K naman. Kanilang pares, 10,000 pesos. Ang kanilang Sweater Gilmore ay 15K naman. So, ganun ang mga presyohan dito. Napaka-quality naman ng mga manok. Ang gaganda pa talaga. Shiny, shimmering, splendid yung mga alagang manok nila dito. Oh. Ang titikas pa. Ang gaganda pa ng tindig. Pang model. Next naman ay ang Game Fowl Breeders Association Incorporation. So, or ang GF Ban. Ang kanilang bloodline na dala, Hatch Gray, Bone Crusher, Kelso, Pumpkin, Gray, at saka Yellow Legged Hatch. Ganyan ang kanilang mga bloodline. Prices nila, yung kanilang Kelso is nasa 5K, tapos yung kanilang mga hatch nasa 10K guys. Same din sa Bone Crusher. At makikita nyo naman, ang gaganda ng tindig, ang pupula ng mga pisngi, at ang gaganda talaga ng kanilang mga pullets na dala. Next naman na aking binisita yung kay Sir Nilad and Sons Game Farm. Parte din siya ng GF Ban. So, sa King Slasher to, kanilang stall, ito yung kanilang mga manok. Hi! Yan si Sir. Napaka-friendly nila dito. At ang kanilang mga dalang manok, yun nga yung sinabi ko, yung mga Bone Crusher, Kelso, Pumpkin, Gray, tsaka yung mga Yellow-Legged Hatch.
Dito naman sa aking next stop, may kumikilatis na sa kanilang pullets, ang Algar Game Farm na mayroong mga dalang bloodline na yellow-legged hatch, hatch, kelso at saka roundhead. So yung kanilang mga prices ng kanilang dala ay nasa 25K, mayroon silang 10K na pullets, mayroon silang roundhead na tig 10K, mayroon silang pares na tig 35K, at saka mayroon silang trio na 45K. So, pwede kayong makipag-usap kung bulungan kayo kung ano yung mapagkasunduan na amount. Pero dapat fair and square lang.
Makintab at matikas na balahibo. Yan ang katangian ng isang malusog na manok panabong.
Next stop ko naman, dito sa stall ni Sir Martin Esculin, ang Green Country Game Farm. Meron silang mga pure na tig 35K, meron silang pullets na 15K, meron silang mga cross, 9K, ang dala nilang bloodline, sweater at saka yung Boston. So, eto na, mismo si Sir Esculin na yung nagpipresenta sa kanyang mga manok. Panigurado na sulit ang inyong makukuhang manok galing dito kay Sir Esculin. Tukwing Game Farm. So, ang dala nila na bloodline, pure gray at saka may mga cross sila. Yung pure gray nila is 8K, pati yung crosses nila is 8K din. So, meron silang stag, meron silang pullets na mga dala. Katabi ng Tukwing Game Farm ang Ampel Brother Game Farm. So, ang dala nilang bloodline, white hatch, sweater, yellow-legged hatch, Gilmore, pumpkin, at saka white kelso. So, ang kanilang pares is 20K, kanilang trio is 40K, at saka mayroon din silang 18K, at saka yung kanilang pullets na tig 10K. So, eto na muna guys ang aking masashare sa inyo. Abangan nyo yung mga ibang prices at ibang mga manok dito sa Fiestag 2024.